Nahuli ah, sa dashcam video na insidente ng biglang paghiga sa gitna ng intersection sa naturang lungsod. Ah, saan lungsod ito? Sa doon yata ito sa Mindanao, Cagayan de Oro City. Hmm. Biglang humiga sa gitna ng uh, intersection sa kalsada ah, sa Cagayan de Oro. Isang nakaputing damit na lalaki. Lalaki. Oh, yan oh. Oh, nabangga daw siya pero hindi naman. <laughs> Nasa linya ng ating telepono si Lieutenant Colonel Evan Viñas, ang P I O ng Cagayan de Oro P N P. Ah, Colonel Viñas, maayong buntag, sir.
Sir, mayong buntag, uh, magandang araw po sa lahat ng nakikinig sa programa po.
Opo, uh, Colonel, uh, kini si Aljo Bendijo, Colonel, no, sa ngalan ni Kong Erwin Tulfo. Live na ta sa P T V at Radyo Pilipinas uh, sa atong uh, programang Punto Asintado Reload. Ngay, lamig update, sir, no? Nakarating na ba sa inyo itong uh, video na ito? Uh, ay, at iniimbestigahan nyo na ba itong bangga-higa modus?
Napag-alaman na rin ng Cagayan de Oro City Police Office, uh, mismo ating uh, City Director, uh, Police Colonel Salvador Adam, uh, nagbigay na po ng mandato na imbestigahan po ang uh, ganitong uh, uh, information na nasa sa, ganap doon sa ano, uh, social media po.
Oh. Hmm. Hmm.
So ngayon may hakbang na po ang Cagayan de Oro City Police Office na puntahan yung source, uh, origin po ng uh, information na yan.
Oh.
Uh, kasi ang nailagay doon na modus operandi. So uh, nakakamangha talaga, uh, Sir Aljo.
Oh.
So at uh, uh, biniverify po ng uh, Cagayan de Oro City Police Office initially, wala naman pong uh, uh, naging record o blotter doon sa concerned police station, na particular na sa Police Station seven po.
Oh.
Uh, mismo si uh, Station Commander uh, Major uh, Estanilla na nagsabi po na walang ganun.
Oh.
At uh, yung uh, traffic unit po natin, uh, wala rin ganun, wala rin narespondi, narespondihan na uh, pangyayaring ganun sa Sir Aljo.
Wala din. Oh.
So ngayon, uh, ang uh, Cagayan de Oro City Police Office uh, magbigay uh, ng uh, development uh, pertaining to this uh, matter, uh, Sir Aljo.
Ano ba ito? Okay, gusto, gusto ko lang tukuyin. Ito ba ay ano, uh, may diferensya ba sa pag-iisip ito or uh, for uh, content lang purposes? <laughs> Mga vlogger din, no? Baka ganun. So wala pong record. Di natin alam kung sino po ito. Ang pagkakakilanlan nito at sinong nireklamo, wala. Wala.
Wala po, oh, Sir Aljo, no?
Wala. Okay.
Wala po.
So first time bang nakakita kayo ng ganyang uh, modus o matatawag na ba nating modus dyan sa Cagayan de Oro, Colonel?
First time po na informa yung Cagayan de Oro City Police Office na ganitong, uh, uh, sabi ko nga, uh, content ka, siguro ito ng isang vlogger.
Oh, first time. Hmm. Mga prank-prank yan, mga prank. Oh, prank video.
Oo, oo, uh, Sir Aljo. No, so ito, ito ngayon at uh, natumbok na namin yung, ano, yung source nito.
<laughs> Ah.
So puntahan namin mamaya, Sir Aljo, at uh, magbigay kami ng development po.
Ay. Oh. Talaga itong mga to. Oh. Sige po, ah, paalala na lang po sa ating mga motorista. Go ahead po. Diyan sa Cagayan de Oro.
Yes, paalala po sa mga motorista, hindi lamang po dito sa lungsod ng Cagayan de Oro, sa lahat do ng uh, uh, lugar po uh, dito sa Pilipinas na uh, maging maingat po sila at uh, iwasan itong ganitong uh, uh, insidente, no? At uh, uh, wag po sanang sabihin kaagad na modus operandi uh, kasi wala naman pong uh, basihan at wala pong uh, record sa concerned police station.
Hmm.
Oo.
Sige, daghang salamat Colonel Laviñas sa amping mo diya, sir. Ha? Sige. Thank you so much.
Yes, Sir Aljo, salamat.
All right.
Salamat kayo.
Way sa pa yan.